Mahirap kasi tumulong ng ano, sigarilyo.
Ah.
Pagkain pwede pa. Ayun nga, binibigyan ko pagkain eh. Kaya lang, ayun o, isa na yun. Kaya lang, naninigarilyo siya eh.
Kabarya ko.
Tinamad na ako, tinamad na ako tulungan. Ay, si tatay oh. Tay! Uy! Panghapon yan. Ayan ang unang customers. Unang customers, papalapit po siya. Ayan. Tricycle, boss? Yes, hindi. Kailangan may vlog natin yung ano natin, first customer. Tay, good morning. Good morning.
Ha? Morning, morning.
<laughs> Tay, support ka naman sa vlog ko. Bablog ako eh.
Ha?
Subscribe mo ako. Subscribe mo ako. May load ka ba?
Vlog, vlog ka, vlog ka ba?
May load ka?
Meron.
Ano mo ako sa YouTube? Search mo ako. Ayan, si tatay ang una nating ka-tricycle driver na magsasubscribe sa atin. Ayan o. Oh. O, di ba? Angas niya, no? Ikinangina eh. Buhayan ng taon. <laughs>
Ano ba sa?
Goal ko ngayon, YouTube. YouTube. Goal ko ngayon, makapagsakay. May vlog ko yung una kong sas masasakay. Ayan, natignan. Tricycle, ma'am. Ah, sumasakay minsan yan. Dito.
Ito, pwede ikaw to.
Hindi ako yan. <laughs> Yan. Christopher. C H R I S H. Espen, space. Espenilla.
Ha?
Espenilla. E S. Ayan na. E S P.
Ha?
Ayan. Yan, yan. Yung lumabas tay. Not me. Oh, mahirap pa hanapin dahil konti pa lang yung ano ko ah.
Ano yan?
Oo nga, mahirap pa hanapin.
Oh, wala lumabas.
Di naman yan yun eh. Rice. Lagay mo tricycle.
Mali, mali. Tricycle. Ito. Yan. Driver. You know. Ay, hindi yan. Wala. Hayaan mo na pag, sum pag sumikat na lang.
Ayan, oh.
<laughs> Di, di makita. Konti pa lang kasi viewers natin. six thousand two hundred pa lang. Medyo mukhang matatagalan to ah. Mukhang matatagalan pa ang aking buena mano. Yes. Sana makachempo tayo ng pasaherong galante. Siyempre, di mawawala ang pasaherong barat. Sa umaga pa lang, binabarat na kami. Kaya ang kita namin ay hindi masaya. Pero pag ah, pagkagalante ang customer, siyempre masaya kami. Kami mga nagka-tricycle. You know, si tatay, ganda ng look oh. two sixty-eight. Pistolas. Kaya muna yung lisensya ko, mukhang nakalimutan ko.